Virgo, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome po sa aking channel, Queen Yin seven seven seven. Ito po ay collective reading. So, i-expect nyo lamang po na hindi lahat ay magre-resonate sa inyo. Iba-iba pang pangyayari, sitwasyon, at tao po yung ating ma-receive na energy or message. So, kunin lamang po yung magre-resonate. This is also a timeless reading. Ibig sabihin, the moment na mabas, mapanood nyo po ito is doon pa lamang po maaaring mag-resonate sa inyo. Oh. Ah, Virgo, parang uh, the moment na panood mo ito, parang, parang may weakness ka, parang pinanghihinaan ka ng loob ngayon, or something emotional ka, parang nagsa-struggle ka emotionally, ganon. Or parang ang, ang taas-taas pa rin ng tingin mo sa sarili mo, ganon. Oh, bago tayo mag-ano, tingnan muna natin to. Siguro kasi parang uh, meron kang kinaadikan dati, or parang may behavior ka na, may destructive behavior ka sa nakaraan mo. Tapos ngayon baka lumalayo unti-unti yung friends mo, relatives, ganyan sa'yo. Baka parang naging uh, mayabang ka ba dati, Virgo? Pero alam ko kasi sa inyo, may pagka, ano kayo eh, down to earth naman kayo eh, Virgo. Yun nga lang, may pagka ano kayo kasi, parang materialistic ka. No? Or ano kasi kayo eh, yung uh, earth sign. Mahilig kayo sa earthly things, yung mahilig sa parang uh, material na bagay. Hindi ko naman gine-generalize lahat, no? Pero mostly din, ng mga kakilala kong uh, Virgo is uh, medyo maluho. May layaw, may layaw, ganun, lalo pag nagka, nagkapera. Parang yung uh, focus ng kanilang pera is sa, sa ano, mga material na bagay, ganun. Pero may kakilala naman akong mga Virgo na humble, down to earth. Kasi nga kayo earth sign, no? As per astrology, ganyan yung ugali nyo. And ano naman din, marami nga akong kakilala din, no, na ganun ang ugali. So siguro ngayon, parang yun nga, nalolow self, self-esteem ka, yung parang pinanghinaan ka ng loob, or nagsi-self-doubt ka, yung parang wala kang tiwala sa sarili mo. Or um, maybe siguro parang ang taas-taas naman ng pride mo, yung tipong parang ayaw mo lumapit kay ganito, ganyan. Ayaw mo na sabihin niya na parang mahina ako, wala na akong ganito, wala na akong ganyan. Ganon, parang uh, something ganon.
So, siguro sa nakaraan mo, meron ka sigurong ano, kinaadikan, baka nalulung ka sa sabong or ganyan, or dahil nga maluho ka, baka patuga-tuga ka lang ng labas ng pera, ganun. Or uh, maybe to- toxic ka din siguro, ganyan. Parang uh, to the point na baka hindi ka lang nila naiintindihan, kaya, kaya ka nakakaranas siguro ng parang nagsistruggle ka emotionally kasi baka yung nasa paligid mo is hindi mo naman katulad na earth sign, baka eh, may katulad na eh, parang may lumalayo sa'yo, friends mo, family, air sign sila, yung mapag-isip sila, hindi sila masyadong maluho, ganyan, or may water sign, masyadong, uh, masyadong emotional, doon nag invest ng pera, yung mga ganun nga. So, hindi lang siguro kayo compatible, no? Kaya yun parang, uh, ano ka, kaya parang natotoxican sila sa'yo, no? So, sabi dito, temperance, uh, naghinahanap mo yung balanse sa iyong buhay, no? Kung saan ka lulugar, parang hinahanap mo kung saan ka ba lulugar, kung uh, para makisama. Kasi nga, ano kayo eh, uh, Virgo, uh, down to earth people kayo, yung parang medyo hindi naman, hindi ko gina-generalize, pero mostly yung uh, mahilig kayo mag-please ng tao. So, yun, siguro baka ginagamitan mo din to ng resources mo, yung something ng pera mo, nililigawan mo sila, ganun na. So, nambabalanse ka na naman. Binabalanse mo, baka dahil may lumayo sa'yo na tao, ganyan, nahanap mo yung uh, dahilan sa kanila, ganun. So, ano, uh, yung pagbalanse na ginagawa mo ay uh, something sa financial, ganun. Yung tipo nga, lilibre mo sila, lalabas kayo or nireregaluhan mo sila, bibigyan mo sila ng mga something uh, pangangailangan nila, yung ganun, para makuha mo yung loob nila, ganun. Pero meron kang Wheel of Fortune card, no? Ah, uh, sa isang banda, alam mo, siguro tong nangyayari sa'yo ngayon kung bakit parang ang, parang lumalayo yung mga tao sa'yo, no? Or hindi mo gusto, basta ganito, hindi mo gusto yung mga nangyayari sa'yo, yung nafe-feel mo, no? Palipasin mo lang to kasi, ano to eh, cycle to ng buhay. Kumbaga siguro parang uh, humaharap ka lang siguro ngayon sa karma. Ganon. Karma is either good or bad naman, di ba? No, kapag ka dumating na sa'yo yung ganyang sitwasyon, Virgo, no, namnamin mo lang. Pero huwag kang magalit sa mga tao sa paligid mo or uh, sa universe or sa Diyos, no? Huwag kang magalit or kung anong tawag mo ba, kung Muslim ka man, Allah or uh, Jehovah or something ganyan. Huwag ka daw magalit kasi yun yung ano eh, karma life cycles, no? Kailangan mo lang masurpass yan na baguhin mo lang yung iyong uh, pag-iisip, yung iyong mindset, gano'n.
Teka lang. Yun. Yung iyong mindset, no? Kasi, ah, uh, yung uh, karma naman ng buhay natin, yung mga imbalances ng buhay natin, uh, kino-correct lang naman tayo niya ng universe, no? Para doon sa ating uh, purpose dito sa mundong to. Diba? Kung hindi natin gusto yung mga pagbabago sa buhay natin, hindi natin kailangan mas manisi. Kundi kailangan magkaroon tayo ng self-improvement, no? Physically, emotionally, mentally, diba? At and spiritually, yun yung pinakamahalaga, pinaka-importante, diba? Yung four pillars of life, kailangan magbalanse yun, no? Ganun siguro. Kaya ka siguro parang uh, humaharap na parang nanlulumo ka, feeling mo lumalayo yung mga tao sa'yo. O, diba? King of Swords. O, kakasabi ko lang sa'yo. Virgo, the moment na malagpasan mo to, masurpass mo ito nga emotionally na pinagdadaanan mo. Kasi karma life cycle lang to eh. Hindi ko naman nilalanglang, pero kailangan niya na magbala, magkaroon ng balanse sa buhay mo. Alam mo, dahil dyan, no, King, ano ba pag sinabing King? Di ba ikaw yung pinakamataas sa lahat? King of Swords, no? Ito yung biyaya ng universe, no? Head over heart, no? Kasi dahil uh, parang uh, tinotorture ka emotionally, ganon. Nung tingnan mo, ngayon, uh, puso na yung paggagala, uh, yung utak na yung pagaganahin mo. Sabi ko nga sa'yo, kayo ay earth sign. So, yung, uh, yung parang kilos na ginagawa ninyo sa buhay ninyo is uh, more on, ano, more on uh, earthly things. Katulad niyan, di ba? Parang, uh, example ko sa'yo ha, si, ang uh, earth sign, uh, uh, tawag nito, earth sign kasi is uh, Taurus sa Virgo, Capricorn. And the water sign is Cancer, Scorpio, Pisces. Tapos sa air sign is Gemini, Libra, and Aquarius. No? Si Gemini, Libra, and Aquarius, since air sign sila, pag yan sila is naggumagawa ng desisyon, talagang isip, utak yan nila. Uh, hindi yan sila masyadong ma-emotional. Kumbaga, halimbawa, pag uh, nai-in love sila ha, kung uh, air sign yung kanilang uh, horoscope ha, air sign, no? Mas pipiliin nilang uh, mag-isip kaysa sa magmahal. O unlike kapag ka water sign ka, water sign is Cancer, Scorpio, Pisces, no? Mas uh, pananaigin nila yun yung emotion nila kaysa sa pag-iisip. Ganon. Eh, ikaw kasi, earth sign ka, mas uun ah, kung mag-iisip ka, hindi ko gina-generalize lahat ah. Katulad niyan, parang dumadaan ka dito, parang uh, iniisip mo, parang bigyan ng regalo, ganyan. Hindi ko naman sinasabing masama magbigay ng regalo. Pero dahil ganun yung character ninyo, uh, Virgo, no? Uh, padadaanin niyo sa pera or uh, mga regalo or something, uh, i-spoilin mo siya ng earthly things. Kasi nga, yun yung character ninyo, earth sign, no? Pero alam mo, pag nasurpass mo itong nararamdaman mo ngayon, no? Kasi may uh, Wheel of Fortune nga, kasi ano to eh, yung parang karma life cycle nga, parang inaani mo lang kung ano yung, siguro yun nga yung ginawa mo sa nakaraan, whether good or bad man yan, no, may Wheel of Fortune ka, gugulong pa rin sa'yo yung, uh, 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 yung, uh, yung gulong ng palad, no? At kapag nasurpass mo to, alam mo, maganda to. King of Swords ka, magiging matured ka, no? Uh, hindi na yung pagiging earthly things ang iyong pananaigin, kundi marunong ka nang magdesisyon. Isip na yung iyong paggaganahin, intellectual na. Hindi ka na magdedesisyon ng ura-urada na, ay, kailangan pag nagtampo pala si ganito, susuhulan ko lang yan ng ganyan. Hindi. Nag-iisip ka, ano bang mabuti? Palilipasin ko muna yung siguro yung ilang araw bago ko siya kausapin o ganyan. O kaya, ah, mang-i-spy muna ako kung ng ibang, gagamit ako ng ibang tao, kung okay na ba siya or hindi. Ganon, no? Hindi ka na magiging padalos-dalos ng isip. Siyempre, dahil ikaw ay earth, uh, earth element, no? Makakales ka rin ng pera mo, di ba? Hindi ka makakapagpalabas ng pera mo kasi utak ang ginagamit mo, isip, intellectual, oh, swords yan, no? Sword is intellect, no? So, magkakaroon ka ng maturity, no? Maturity, no? The moment na masurpass mo to. Kaya nga, di ba sabi dito, temperance. May temperance card ka dito. Magkaroon ka lang ng ano, ng uh, in moderation, yung uh, uh, tawag nito, yung pasensya, ganun, no? Hanapin mo daw, finding meaning, no? Kung bakit ka nasasaktan, hanapin mo kung bakit ganun. Sino ba yung nasaktan mo, kung kinakailangan mo mag-sorry, ganun. Kasi hindi naman lahat ng pinagsosorihan mo is kailangan mo lang suhulan, sulsulan. Baka alam niya na kasi yung kilos mo na, ah, nakakapagsalita ka nga sa akin dati ng masakit, tapos gano'n naman din, parang binibigyan mo lang ako ng pera or binibigyan mo lang ako ng regalo, tapos pagsasalitaan ulit ako ng masakit or ng masama. So, ayoko na ng ganyan. No, baka ayaw niya na ng gano'n ng person mo, na kaya talagang tumalikod na siya sa'yo, gano'n, no? Ngayon nga, pag nasurpass mo yon, no, pag nakapag-isip-isip ka ng mga bagay-bagay, no, magmamanifest sa'yo yung King of Swords, magiging matured ka, no? And then, kuha tayo ngayon ng mindful message mo, Virgo, yung mga paalalang message mo the moment na mabasa mo to.
Water my dreams. All I desire is, is on its way to me. But like a seed, wait lang. Sorry Virgo ha, nagising yung baby ko. So, okay, mag-proceed na tayo. All I desire is on its way to me, but like a seed, my dreams too must be watered. My belief and determination is what makes them grow. I will be patient throughout this journey. It is all unfolding at the perfect time. So, dalawang beses na lumabas sa baraha mo yung patient. Maging mapagpasensya ka talaga. Kung meron ka man mga dreams or desires, no? So, kailangan mo lang uh, diligan yon, no? Parang halaman. Kailangan mo lang yun diligan ng uh, mga positibo, no? Yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Hindi ba yung halaman is, hindi ka naman nagtanim ngayon, bu- pagkabukas is magbubunga na agad. So, kailangan mo yun diligan. Diligan ng mga positibong uh, pananaw sa buhay, walang uh, limitasyon, positibong pag-iisip, positibong pagsasalita, positibong pagkilos. So, para daw magawa mo daw yung, uh, uh, yung, uh, yung mga dinidesire mo, no? Magkaroon ka daw ng pasensya sa iyong uh, buong journey. At yung uh, at uh, expect mo daw na magbubunga daw yon sa perfect time, no? Magbubukas daw yun unti-unti sa iyong uh, perfect time. So, yun. No, pasensya, pasensya talaga. No? Pa naman tayo ngayon ng angel messages. Ito yung mayroong guidance and protection. O, si Archangel Crystal. Ang sabi ni Archangel Crystal, have faith and hope because there is something positive and new on the horizon that you can't see yet. So, siguro baka nag-iisip ka na nga nag-aalangan-alanganin ka, yung iba sa inyo, ganon. O magkaroon ka lang daw ng hope, no, ng paniniwala, no, matatag na paniniwala. Kasi yung mga kapositibuhan, yung mga mangyayaring maganda, nasa paligid lang yan, no? Naghihintay sa'yo. Malamang hindi mo lang daw yan siya makita or maramdaman, pero nandyan lang daw yan sa paligid. So magtiwala, maniwala, at uh, magkaroon ng pag-asa. So yun yung uh, reading mo for this. Uh, the moment mabasa mo ito, Virgo. So salamat sa panonood. If nagustuhan mo ito, please consider subscribing and liking to my video and channel. Thank you.